Ate, excuse lang. Tatanong lang po ako sa inyo. Baka may sira kayong iPhone. Ay, wala. Wala.
Sa comment section, ang dami-dami nila to.
Oo. Di, Subukan niyo dito sa Tanauan. Ngayon nandito tayo, wala naman. O siya, sige. Mangangatok tayo ngayon. Ate, ate, baka may iPhone kayo na sira. Gumagawa kami on the spot. Wala. Nireject ako ni ate. Rejected man. May, nuulan na tayo. Literal na walang script-script. May silong lang oh. Tanong ko lang oh, mga tay, may sira ho ka kayong iPhone dyan. Kaya kuya?
Naku, ano nga, oh, namumroblema nga ako dito.
Ayun, sakto oh. Basag oh. Ano yung tawag sa inyo?
Jojo the Pogi na lang, be.
<laughs> Naggagawa kami kasi ng iPhone on the spot, libre. Inikot na namin ang buong Tanauan, wala kaming nahanap. Buti na tsempuhan ka. Kami nang bahala sa iPhone mo.
Eh, salamat naman, ihaw. Lunes nang tayo'y magkakilala.
Ganito, gusto ko bubuksan mo iPhone mo. Pero dapat Kuya Jojo Pogi, pag lumabas yung Apple logo, kakantahin mo yung isang linggong pag-ibig na chorus.
Okay, bilis ng iyong pagdating.
Tay, salamat tay.